Ang mundo ay parang gumuho na. Ang balita ay puno ng trahedya, isa pagkatapos ng isa. Isang ama ang nawalan ng trabaho at hindi alam kung paano niya pakakainin ang kanyang mga anak. Isang ina ang umiiyak sa ospital habang nakaupo sa tabi ng isang walang laman na kama. Isang kabataan ang naghahanap ng kahulugan sa buhay, ngunit ang lahat ng nasa paligid niya ay sumisigaw ng kawalan ng pag-asa. At sa gitna ng kaguluhang ito, isang tanong ang paulit-ulit na bumabagabag sa isip ng marami: kung nasa kontrol ng Diyos ang lahat, bakit parang wala siyang ginagawa? Kung siya ang naghahari sa lahat ng bagay, bakit napakaraming luha ang pumapatak ng walang kasagutan? Nakikita ba niya talaga ang nangyayari? O baka naman isinara na niya ang kanyang mga mata at hinayaan ang mundo sa sariling kapalaran? Mahirap talikuran ang pagdududang ito kapag ang sakit ay nagiging personal. Kapag hindi na lang ito isang balita, kundi isang sugat na bumubukas sa puso. Kapag ang panalangin ay nagiging isang sigaw na hindi marinig. At kapag ang katahimikan ng Diyos ay mas masakit kaysa sa anumang sagot na maaaring ibigay. Naranasan mo na bang ganito? Tumingala ka na ba sa langit upang humingi ng tanda, ngunit ang natanggap mo lang ay nakakabinging katahimikan? Dahil kung siya ang may hawak ng lahat, bakit nagdurusa ang mga inosente? Bakit yumayaman ang masasama habang ang mabubuti ay umiiyak? Masakit ang mga tanong na ito at madalas sinusubukan nating huwag pansinin. Ngunit nananatili pa rin sila, patuloy na kumakatok sa ating isipan, naghahanap ng sagot. Pero paano kung mali ang ating pananaw? Paano kung ang kontrol ng Diyos ay hindi tungkol sa pagpigil sa bagyo, kundi sa pagtuturo sa atin kung paano manatiling matatag sa gitna nito? Ibig bang sabihin ng katahimikan niya ay iniwan na niya tayo, o may mas malalim pa siyang ginagawa? Bago tayo humusga, may isang bagay tayong kailangang tingnan, isang bagay na bihira lamang pag-usapan. Dahil ang sagot sa tanong na ito maaaring baguhin ang lahat. May isang linya na maraming tao ang tumatawid ng hindi nila namamalayan, ang linya sa pagitan ng pagtitiwala sa Diyos at ng pagnanais na kontrolin ang lahat gamit ang sariling lakas. Napaisip ka na ba tungkol dito? Ilang beses na bang ang panalangin ay hindi para hanapin ang kalooban ng Diyos, kundi para kumbinsihin siya na gawin ang gusto natin? At kapag hindi ito nangyari, napupuno ng hinanakit ang puso. Doon na nagsisimula ang bulong, nawalan na ba ng kontrol ang Diyos? Pero teka, baka hindi siya ang nawalan, baka tayo ang pumili na umupo sa upuan ng driver, simula pa noong nasa halamanan ng Eden. Usapang desisyon. Binigyan tayo ng Diyos ng malayang pagpapasya.
Hindi iyon pagkakamali, iyon ay isang regalo. Pero anong ginawa ng sangkatauhan sa regalong ito? Tumingin ka sa paligid. Katiwalian, digmaan, karahasan, pamilyang nagkakahiwalay, lahat ng iyan ay bunga ng mga desisyong tao ang gumawa. At ito ang tanong na masakit tanggapin, kapag lumalabas ang bunga ng maling pagpili, sino ang sinisisi? Ang Diyos. Pero hindi ba't paulit-ulit siyang nagbabala? Hindi ba't paulit-ulit niyang inilahad ang daan? Sagutin mo nga, ilang beses ka nang nagdesisyon nang hindi man lang nagdasal o humingi ng gabay? At noong nagkamali, sino ang sinisi? Masakit, pero totoo. Ang mundo ay tila wala sa ayos dahil unti-unti nang lumalayo ang puso ng tao sa lumikha. Hindi nawala ang Diyos. Nasa trono pa rin siya. Ang tanong ay, sino pa ba ang sumusunod sa Kanya? Sino pa ba ang nakikinig sa tinig niya bago kumilos? Isipin mong may bahay ka, at ipinaubaya mo ang susi sa isang taong nangakong ingatan ito. Pero ang taong iyon ay sinira ang bawat bahagi ng bahay, binasag ang mga bintana, winasak ang muebles, gulo sa bawat sulok. At sa dulo, lalapit siya sa iyo at sasabihin, "Kasalanan mo ito." Hindi ba't parang ganito ang mundo ngayon? Ipinagkatiwala ng Diyos ang mundo, ngunit pinili ng tao ang sariling daan. At ngayon, kapag lahat ay magulo, sino ang sinisisi? Pero ito ang mahalagang punto, hindi pa tapos ang kwento ng Diyos. Hindi siya nawala. Nakamasid siya. Tumatawag siya. Nagtutuwid siya. Pero hindi siya pumipilit. Kaya siguro ang tanong ay hindi bakit parang wala ng kontrol, kundi kailan natin binitiwan ang mapa at nilakad ang sariling daan. At kung may natitira pang oras, may tapang pa ba tayong ibalik sa Kanya ang manibela? Kapag ang lahat ay tila gumuho, kapag ang balita ay punong sakit at ang mga mata ay nasanay na sa kawalang katarungan, aksidente lang ba ang lahat ng ito? O baka may tinig na makalangit na pilit kumakatok sa pusong natutulog? Napansin mo ba kung paano bumabalik ang panalangin kapag dumadating ang sakit? Kung paano pinatatahimik ng pagdurusa ang kayabangan? Parang kakaiba, di ba? Pero totoo. Minsan, hinahayaan ng Diyos ang ingay ng kaguluhan para mabasag ang katahimikan ng pagkamanhid. Hindi dahil natutuwa siya sa hirap, kundi dahil kapag masyado tayong komportable, nakakalimutan natin kung sino ang nagbigay ng lahat. Napansin mo bang sa pinakamadilim na sandali lang talaga napapatingala ang tao para hanapin ang liwanag? Palagay mo ba aksidente lang iyon? Parang hindi. Parang plano. Isang pagyanig. Isang sigaw mula sa langit. Ang kaguluhan ay hindi tanda ng kawalan ng Diyos, ito ay paalala niya na may dapat tayong gisingin.
Baka nga ang tingin nating pagkawasak ay pagsisimula pala ng isang bagong pagbuo. Marahil ang gumuho ay panlabas lang pero ang gustong baguhin ng Diyos ay yung nasa kaibuturan ng puso. Usap tayo, ilang beses nang kailangang masaktan muna bago may matutunan? Ilang tao na ba ang nakakilala sa Diyos matapos mawala ng lahat? Hindi ito kahinaan, ito ay kaligtasan. Ganito kumilos ang Diyos. Hindi siya nawawala. Ginagawa niyang silid-aralan ang kaguluhan at ang pagkawasak ay nagiging pagsasanay. Pero ito ang tanong, nakikinig pa ba ang puso sa tinig niya? O baka mas malakas na ang ingay ng mundo kaysa sa tawag ng langit? At kung ang kaguluhan ay simula pa lang ng isang makalangit na kilos? At kung ang tila pagkawasak ay paghahanda pala para sa muling pagtatayo ng Diyos? Baka kaya ikaw ay nabubuhay ngayon ay hindi aksidente, baka layunin. Hinahayaan ng Diyos ang panahong ito, hindi para tapusin ka, kundi para gisingin ka. Ayusin. Ibaling ka pabalik. Kasi bago siya mag-ayos sa labas, laging sinisimulan niya sa loob. Ang tanong, gising na ba ang espiritu o tulog pa rin kahit yumanig na ang buong mundo? May klaseng sakit na hindi kayang ipaliwanag ng kahit anong salita, yung tipong buntong hininga na lang ang natitira. Naranasan mo na ba iyon? Yung tila may bumigat sa dibdib at kahit anong ganda ng paligid, parang walang kulay. Ganito ang mundo ngayon. Giyera, sakit, kawalang katarungan. Bawat luha, bawat pagkawala, bawat kirot ay sumisigaw ng isang katotohanan, sirang-sira na ang mundong ito. Pero kailangan ba talagang ganito? Di ba pwedeng isang pitik lang ang daliri ng Diyos at tapos na ang lahat ng masama? Pwede. Pero heto ang totoo, masakit pakinggan pero totoo, ang pagdurusa ay hindi kawalan ng Diyos. Isa itong paalala kung gaano kalayo ang mundo sa Kanya. At sa gitna ng lahat ng ito, ang krus ni Kristo ang tanging sagot na hindi lang nagpapatahimik, kundi nagliligtas. Napansin mo ba na hindi mo kailangang kumbinsihin ang isang sugatang puso na may mali sa mundo? Ramdam na agad. Wala nang paliwanag. Tanggap na. At doon nagiging malinaw ang krus. Hindi siya dekorasyon. Hindi siya panakot. Siya ang sagot. Sa krus, sinagot ng Diyos ang kirot ng mundo. Naranasan mo na ba na mas naging malinaw ang lahat pagkatapos mong umiyak? Yung parang biglang nagkaroon ng lalim ang mga bagay? Ganon din ang pananampalataya. Mas naunawaan kapag nasaktan. Mas totoo kapag lumuhod. At sa gitna ng lahat, makikilala mo ang pangalan na hindi bumitaw, si Jesus. Isipin mo, kung walang problema, sino ang maghahanap ng kaligtasan? Kung walang sugat, sino ang tatawag sa manggagamot? Sa totoo lang, ang sakit ang nagpapakita kung gaano kalaki ang puwang sa puso ng tao na si Kristo lang ang kayang punan.
Mahirap tanggapin. Pero sa gitna ng luha, doon nagsisimulang makita ang liwanag. Ang mundo ay umiiyak. Ang sangnilikha ay nag-aasam. At naroon ang sagot sa krus, nakabukas ang mga kamay, may sugat, nagsasabing, "Para sa'yo ito." At paano kung ang kirot na dinaranas ngayon ay ang mismong gamit ng Diyos para ibalik ang puso ng tao sa Kanya? Paano kung sa gitna ng kaguluhan, doon nagsisimulang tumubo ang binhi ng pagtubos? Hindi solusyon ang tumakbo palayo sa sakit, ang tunay na sagot ay hanapin ang tinig ng Diyos sa gitna nito. Dahil kahit sumisigaw ang mundo ng kirot, ang ebanghelyo ay mahina, ngunit matatag na bulong. Ito ay simula lamang, hindi ang wakas. Kung hawak nga ng Diyos ang lahat, bakit tila magulo pa rin ang mundo? Bakit patuloy ang sakit, ang kawalan ng katarungan, at ang mga trahedya? Napansin mo ba na para sa atin, ang ibig sabihin ng kontrol ay alisin ang lahat ng masama, tiyakin na perpekto ang lahat, at pigilan ang anumang sakit? Pero paano kung ang kontrol ng Diyos ay hindi lang tungkol sa pagpigil sa masasamang bagay, kundi tungkol sa isang mas malalim at mas mataas na layunin? Isipin mo ito, sa kasaysayan, maraming mga imperyo ang lumitaw at bumagsak, may mga digmaan, may kapayapaan, pero sa lahat ng ito, hindi kailanman nawala ang kamay ng Diyos. Ang panahon ay lumilipas, pero ang kanyang layunin ay laging natutupad. Pero para sa mga nasa gitna ng bagyo, parang tahimik siya. Parang hindi siya kumikilos. Pero paano kung ang bawat pangyayari, kahit ang pinakamadilim na bahagi ng ating buhay, ay ginagamit niya upang hubugin ang isang mas magandang hinaharap? Hindi ba't may mga pagkakataon na isang pangyayari ang nagdala sa atin sa mas mabuting direksyon, kahit hindi natin ito naintindihan noong una? Kung ang Diyos ay kikilos ayon sa ating pang-unawa ng kontrol, malamang pinilit na niya tayong sundin siya, inalis na niya ang ating malayang pagpapasya, at inayos ang lahat agad-agad. Pero hindi ganoon ang paraan niya. Hindi siya natataranta. Hindi siya nagmamadali. Dahil alam niya ang katapusan mula sa simula. At ang tila gulo sa atin ay isang proseso sa Kanya. Ang kirot na nararanasan natin ngayon, maaaring isang paraan upang hubugin ang ating pananampalataya. Hindi ba't maraming beses nangyari sa buhay mo na akala mo'y isang kabiguan, pero sa huli, nagdala pala ito sa isang mas mabuting direksyon? Ang totoo, ang pagiging nasa kontrol ng Diyos ay hindi nangangahulugang wala ng problema. Ang ibig sabihin nito, ang problema ay hindi ang huling kabanata. Ang buhay natin ay hindi isang kwentong walang direksyon, hindi isang aklat na walang saysay. Bawat pahina, isinulat ng Diyos. Ang tanong ay, kaya mo bang magtiwala na ang kwentong isinusulat niya ay mas malaki kaysa sa bahagi ng buhay mo na nakikita mo ngayon? Paano kung ang iniisip mong pagkawala ng kontrol ay isang paraan niya upang dalhin ka sa isang mas malalim na pagtitiwala sa Kanya?
Kung ang video na ito ay nakapagbigay ng inspirasyon sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pag-subscribe upang mas marami pang tao ang marinig ang salita ng Diyos. Salamat sa pagtangkilik at hanggang sa susunod na video.